Naranasan niyo bang sumakit ang likod niyo, lalong-lalo na sa gilid ng palikpik or sa shoulder blade? Ang sakit niya ay parang tinusok-tusok at parang may naiipit na ugat at sobrang sakit kung minsan tagos siya hanggang dibdib.
Hindi masyado magulo yung ulo niya.
So yan ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano ipa-massage ang ganyang sakit.
Yung palikpik.
Una, hanapin yung pinakagilid ng scapula.
Ikot.
Yan yung shoulder blade.
Yan. Kita yun.
Ayan. Mula taas hanggang baba.
Okay.
Taas muna tayo. Tapos, dandahan i-massage gamit ang thumb pababa.
Yan.
Ayan. Tapos, pag nahanap nyo na kung saan yung masakit, doon na kayo mag-focus. Halimbawa dyan, kasi kadalasan nasa bandang gitna siya ng scapula. Ang ginagawa ko para lang siyang hinahawi-hawi dahil twisted muscle yan eh, or yung parang ipit na ugat. Kaya dapat siya tanggalin. Parang ibalik mo lang siya sa dati. Ang massage na to ay hindi siya soft lang ah. Moderate to hard, or kung pwede nga lang deep tissue na eh, para kasi minsan nasa ilalim, pinakailalim yung sakit. Kung nasa taas ka lang ng mga massage, parang useless lang yun. Kung didiinan mo, medyo tiisin nyo lang kasi masakit talaga. Lalo na pag madiinan nyo yung area na affected, yung kung saan talaga siya masakit, yung parang ipit na ugat, masakit talaga yun. Pero pag
Ayan.
tumagal, unti-unti na siyang mababawasan. Ang swerte pa nga minsan nawawala na siya agad eh. Pero kung medyo matagal na yung sakit nyo, mga 3 days, pag meron pa rin, balikan nyo uli. Gawin uli nyo yung massage na ganyan.
Ganito lang.
Tapos, hanggang sa tuluyan na siyang gumaling. Kinabukasan, sumasakit ang likod natin. Akala natin dahil meron pa rin yung sakit na yun. Pero minsan, dahil na rin yun sa bugbog lang, dahil sa deep tissue nga, dahil minassage kayo ng hard, tapos hindi kayo sanay, kaya sumakit. So, yan yung isa pang mas madaling mahanap yung scapula o yung shoulder blade.
Taas. Yan.
Yung ilagay mo yung kamay mo sa likuran. Yan, mas madali siya matukoy. Tapos, i-massage nyo na siya ng madiin.
Tumunog yan ah. Ha?
Tapos, pag nahanap nyo uli yung masakit, saka nyo diin-diinan.
Kung gusto nyo gumaling, tiisin lang yung sakit. Kasi after naman yan, ginhawa na agad. Kaysa hindi nyo matiis, pero araw-araw nyo naman maramdaman yung sakit ng likod nyo. No pain, no gain, ika nga. Ang gamit ko pala dyan na pag-massage is more on thumb lang.
10 seconds. 8 minutes na.
Wait lang, tapusin ko lang. Okay. Mukhang madiin lang pero hindi naman siya madiin. Tapos kung after doon sa kabila, dito naman tayo sa kaliwa.
So
Kanan yung una.
1, 2, 3.
Dahil minsan yung mga nagme-message sa akin, ang sakit naman sa kanila ay galing sa kaliwa. Sa kaliwa naman sila. Depende yata kung saan yung ano, mas madalas na gumagawa o nagtatrabaho. Pag kaliwete, parang kaliwa din yung laging sumasakit na shoulder blade.
Halos natalo ka na, kuya?
Pag ano, kung sa kanan naman pag ano, madalas ginagamit yung kanan naman na kamay.
Okay na.
So yan, uli, pinold ko uli yung kamay niya pa talikod para mas madali siya mahanap yung scapula or yung shoulder blade. Tapos same pa rin mula taas pababa. Hanapin ko lang yung kung saan yung masakit na area. Tapos pag nandun ka na sa masakit na part, doon ka na rin mag-focus. Kaya ko minasage ngayon yung anak ko dahil masakit yung likod niya, kakabuhat nung tubig na umapaw doon sa likod namin. Siya yung tagabuhat sa amin. Tapos katatapos lang din nung 80 hours training niya doon sa kampo ng mga sundalo. Kaya pagod na pagod yung likod ng bata na yan. At sasanay na rin siya sa massage, guys. Kasi noon ko pa yan siya minamassage eh.
3 second na.
Kaya wala na sa kanya kahit i-hard ko man siya.
Bali bawat ano, scapula or bawat side, 5 minutes lang ang massage guys ha.
Ilang minutes na?
Huwag nyo natagalan kasi pag sumobra naman, sasakit din yung likod nyo kinabukasan.
Ayun.
Kaya akala nyo hindi kayo gumaling. Yung pala sumobra lang o nabugbog lang yung muscle nyo. Pag nahanap nyo na yung masakit, doon na mag-start na yung bilang na mga 5 minutes lang.
Gawin natin 8 minutes na. Para dalawa yung ano. Pinawisan si Kuya.
So guys, sana may natutunan naman kayo sa aking bagong video for today. Bali maraming sakit talaga sa likod. Yan lang muna inuna ko yung sa gitna nung shoulder blade. Susunod naman is yung sa taas, tapos sa gilid naman ng kilikili ang topic natin. So yan lang guys, sana may natutunan kayo sa aking bagong video massage tutorial for today. Salamat sa pagtangkilik guys. Salamat sa laging nanonood sa video ko. Thank you for watching. Bye!